Napakagandang good news sa ating mga kapwa Pilipino saan man panig ng mundo, basta't may Pilipino sa ibang bansa man, Luzon, Visayas at Mindanao at sa NCR. Pero specific ko po muna. Bagamat nakakabili na tayo ng may medyo mababang bigas, pero yung pangako ng ating Pangulo na nagsasabi na madidiis yung mga criticize lang ba na 20 pesos na hinahanap po nila na makakabili po tayo ng isang kilo sa halagang 20 pesos. So ito na nga, good news at napakagandang good news at masayang good news. Bagamat hindi pa lahat ng parte ng Pilipinas, pero mayroon na pong lugar kung saan makakabili ang ating mga kapwa Pilipino sa lugar na to na 1 kilo sa halagang 20 pesos sa isang kilong bigas. Sa part ng Visayas, eto na po, pinahayag na po ng Malacanang sa pamamagitan po ng ating Usec Attorney Claire Castro na magandang balita sa pamumuno din po ng ating agriculture na si Kiko Laurel o basta si Sik Laurel po. So ito, panoorin po natin si Usec Castro sa kanyang pahayag sa loob ng Malacanang sa press briefing po. So pakinggan na po natin siya.
Magandang umaga, Malacanang Press. Welcome sa ating press briefing ngayong araw. Simulan natin sa magandang balita na dala ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Bagong Pilipinas. Bilang pagtupad sa pangako ni Pangulong Marcos Jr. ng abot kayang presyo ng bigas, inanunsyo kahapon ng Department of Agriculture na magsisimula na silang magbenta ng bigas sa halagang 20 pesos kada kilo. At una itong maipapatupad sa Visayas. Napili ang Visayas bilang pilot area dahil marami nangangailangan dito at may sapat na stock ang NFA sa nasabing area. Hanggang 10 kilo ng bigas kada linggo ang pwedeng bilhin ng mga beneficiary household o katumbas ng 40 kilos bawat buwan. Nagbigay na rin ng direktiba ang Pangulo para palawigin ang programa hanggang 2028.
So andun na po yung good news. So kung bakit nga po hanggang sa Visayas lang po yung makakabili po ng 20 pesos sa isang kilong bigas.
Alam niyo na rin po dun sa una kong topic na dahil po dyan sa rice tariffication law kung bakit hindi malaya o hindi limitado o kapangyarihan ng NFA para mag-spread, mapalawig yung kanilang pagbibigay at pagbenta ng murang bigas sa pong panig ng ating bansang Pilipinas. So, bagamat andun na po yung ano, eh at least nakikita po natin, meron pong ginagawa, nagtatrabaho ang ating Pangulo na maibaba po ang bigas na pangunahing pangangailangan ng ating mamamayan sa bawat Pilipino. So hindi natin po masisisi ang ating Pangulo kung bakit nandun, hanggang doon pa lang po o nabigyan po ng biyaya na ang Visayas po ay andun po yung pilot na sinabi ni Usec Castro na pangunahin na ang Visayas po na ano na makabili po ng 20 pesos sa isang kilo. Dahil nga po dyan, makakabili po sila sa loob ng isang buwan, 40 kilos. So malaking bagay na rin po yon sa mararalitang tao na kapwa nating mga Pilipino. So wag nating ano, ang masasabi ko lang po sa isang bilang Pilipino at bilang pangunguna po ng ating Pangulo. Tignan po natin ang ating positibong pananaw sa kanyang panunungkulan, hindi yung kanyang kapintasan. Sino man tao po na nanungkulan sa ating bansa, wala kayong makikitang perpekto. Kung sino man po perpekto dito sa nanonood sa aking channel, <laughs> ikaw na. <laughs> Yan ang perpekto. <laughs> Hindi ka nababagay sa manood ng aking vlog kung perpekto ka. So yun nga po, walang perpekto na nungkulan sa ating bansang Pilipinas. Walang perpekto na nanunungkulan. Bagamat ang pinakadabis po dyan, andun po yung compassion, fashion, pag-ibig, pagmamahal, at ang hangarin na maiangat ang ekonomiya, economy ng ating bansa. Kita nyo naman po ngayon kung nasaan na po na ang bansang Pilipinas ngayon. So, yun na lang po. Kayo na lang po bahalang mag-analyze, mag-comment o magbigay ng komento. Ang mapapayo ko lang po sa atin, sa inyo nanonood, DDS ka man, o ano man kang partido, o ano man kang nagsusuporta, tignan niyo po ang positibong pananaw po natin. Examinin po natin ang ating pananaw. Kung ito ba sa maliit po ng gawa ay Nakakatulong ba tayo sa ating bansang Pilipinas? Yan po. So, mahalin po natin ang ating bansang Pilipinas. Walang iba, wala na ibang magtutulungan kundi kapwa natin, kundi tayo rin mga Pilipino. Magmahalan tayo mga kapwa Pilipino, saan man panig ng mundo. Iiwalay na lang, alisin na lang natin yung kulay-kulay na yan. Wala maidudulot yung kulay-kulay na yan. Basta ang pananaw lang po natin dito, yung positibo. Tignan ng positive, tignan ang magandang nagagawa. Huwag na natin tingnan, huwag na lang natin i-criticize yung mga maling gawa. Meron tayong mga batas at alam po na natin kung at alam po natin ang batas ay nagtatrabaho din po yan. So, po, yan na natin masasabi ngayon sa panukala at nangyari sa araw na to. Na-spread na po, napalawig na po, naibigay na po at ipapamahagi na po sa part ng Visayas ang 20 pesos sa isang kilo ng bigas. So, sa isang kilo, 20 pesos na po, mabibili na po nila sa loob po ng hanggang sa 2020. So, mabuhay po tayong lahat. Saan man tayong lupalop naroon, basta may Pilipino, Luzon, Visayas at Mindanao, NCR at sa ibang bansa, mabuhay ang bagong Pilipinas. God bless Philippines.